Ano yun? Ano yun?
Pasok na po sila.
Parang gagamba yun po. Oh, may nakita akong gagamba.
Ah. Hmm.
Ewan ko, baka gagamba yun. Ay, oo nga!
Ay.
Gamba!
Humot na kayo mga niluto.
Ha?
Humot na kayo mga niluto.
Irish, may spider!
Diba, para nagkalag.
Irish, para ka hindi ka makauna sa gagamba.
Psst, huwag manguha ng gagamba.
Hindi ka mauna sa gagamba. Ay, ayan o. Diba? Bye! I've seen this is my spiders. Ayan. Kain ma? Ay, hindi pa abot eh. Dito ka patungtungan.
Malaglag kayo, ha?
Tapos, akaya mo kuhain yung spiders.
Hmm. Ako na po maligo.
Hawakan ko ba dun?
Hmm?
Apa.
Ako na po maligo.
Hawakan ko ba dun? Please. Please, kuhain mo.
Hmm.
Spider.
Hmm. Sinasukli naman ang akong kwarta.
Yes!
Simo na lang na eh.
Yes, spider!
Pastila na ng tao.
Gagamba yan, basta tamo.
<laughs> Kanang ginahatag na mo kwarta si mo kuwang pagani na.
Tamo.
Hindi mo pang iuli sa mo.
Tamo, bilis. Hawakan mo, tamo, gagamba yan. Diba?
Simo na na.
Bilis, kuhain mo na.
Nako si mo ipon-ipon kay kwarta kaya pag uli na mo Quezon gamay na akong dugnanan sa imo.
Oh, bakit? Nag-ukulit ako. Saan? Tingnan kami mo? Uh, wala na, nagulot ako ate. Ate, labo. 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 Mm, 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 mm. Papa John.
Inom na mo sa inyong vitamin.
Oh, vitamins pala. Doon it.
Bentames.
Oh, doon doon inom kay vitamins. It, ituro mo kay Lola yung vitamins.
Bentames.
Dali. Kunin niyo yung vitamins doon. Kunin mo, kunin. Painom kay kay Lola.
Labo.
Diba, Iris, kilala mo yung vitamins mo? Oh, doon.
Ang kanang dako, silang duha. Unya ang kanang gamay, kan ayaw isa.
Bye.
Doon, doon kay Lola, doon kay Lola, doon kay Lola.
Diri, diri.
Doon kay Lola.
Okay.
Doon, ayaw doon.
Kung malala, kung malala pangit ni Daddy.
Pilis na.
Oh, na, na, na. Inom na akong malamig. Right.
Oh, Iris, oh.
Iris! Uy! Psst.
Video.
Mayroon pa doon, mayroon pa doon.
Dili pa, may isa pa.
Di, kay Iran, Iris na lang yan.
Hindi lang pa ni.
Oo.
Iris lang eh.
Kay Iris yan?
Mm.
Iris lang.
Akin yung isa lang?
Mm.
Ikaw ang dako lang.
Iris peram lobo. Uy! Iris peram lobo. Lobo rin!